Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayong mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata 21, talata 1 hanggang 14. <clears throat> Ito po yung pagpapakita ng ating Panginoon sa pitong alagad. Sabi po dito, pagkatapos, muling napakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkakasama sina Simon Pedro, Tomas na tinaguriang kambal, Nathaniel na taga-Cana, Galilea, ang mga anak ni Zebedeo at dalawa pang alagad. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Mangingisda ako." "Sasama kami," wika nila. Umalis sila at lumulan sa bangka. Subalit walang nahuli ng gabing iyon. Nang magbubukang liwayway na, tumayo si Jesus sa pangpang. Subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. Sinabi niya, "Mga anak, meron ba kayong huli?" "Wala po," tugon nila. "Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makakahuli kayo." Sabi ni Jesus, inihulog nga nila ang lambat at hindi nila ito mahila sa dami ng huli. Sinabi kay Pedro ng alagad na minamahal ni Jesus, "Ang Panginoon iyon." Nang marinig ito ni Simon Pedro, siya'y nagsuot ng damit sapagkat hubad siya at tumalon sa tubig. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pangpang sakay ng munting bangka. Hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pangpang. Mga 10 metro lamang. Pag-ahon nila sa pangpang ay nakakita sila roon ng mga baga na mga may isda nakaihaw at ilang tinapay. "Magdala kayo rito ng ilang isdang nahuli ninyo," sabi ni Jesus. Kaya't sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pangpang ang lambat na puno ng malalaking isda. 153 lahat. Hindi napunit ang lambat kahit gaano karami ang isda. "Halika kayo at mag-almusal tayo," sabi ni Jesus. Isa man sa mga alagad ay walang ngahas magtanong sa kanya kung sino siya, sapagkat alam nila na siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus, kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila, gayon din ang isda. Ito ang ikatatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad pagkatapos na sila'y muling mabuhay.
Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Praise the Lord. So itong ating pag-aaralan, ito po ay tungkol sa pagpapakita ng ating Panginoon sa pitong mga alagad. Alam naman natin na ang ating Panginoon ay nagpakita sa mga alagad to prove na tunay na siya ay muling nabuhay. No? Kasi sa ating buhay pananampalataya, napakahalaga yung tinatawag na resurrection, no? Yung ikalawang buhay. Kasi nga sabi ay walang magiging halaga itong ginagawa natin, yung pananampalataya natin, sabi ni San Pablo, kung hindi bubuhayin yung mga mananampalataya sa huling panahon, no? Kung hindi bubuhayin yung mga patay na nananampalataya sa ating Panginoon, walang kabuluhan itong ating pananampalatayang ito. Diba? Parang ano to, pagsasayang ng oras, pagsasayang ng panahon. Kasi bakit? Kung hindi naman pala tayo bubuhayin o wala muling pagkabuhay, eh sana, no, nag-enjoy na lang tayo dito sa mundo habang tayo'y buhay pa, di ba? Ginawa na natin yung lahat ng gusto natin, lahat ng kalayawan, lahat ng magpapasaya sa atin. Pero dahil sa pag-asa natin, sa pananampalataya natin na merong nabubuhayin muli, no? Yung mga namatay na nanampalataya sa ating Panginoon, ito yung nag-iiwas sa atin, no, na hindi gumawa ng masama, nag-iiwas sa atin na huwag tayong madala, no, doon sa pita ng laman natin, doon sa gusto ng ating katawang ito, di ba? Kundi ang ginagawa natin is sinusunod natin yung kalooban ng Panginoon, tayo umiiwas sa pagkakasala kasi alam natin na merong naghihintay na judgment, di ba? Yung lahat ng ating ginawa sa mundo, mabuti man o masama, lahat yan is may accountability, no? Meron tayong haharapin na paghuhukom, no? At ito yung isa sa mga reason bakit tayo ay nagsisikap na masunod yung kalooban ng Panginoon, di ba? Kasi alam natin na after death, merong muling pagkabuhay. Yan. So dito, siyempre nagpapakita ang ating Panginoon to prove, no? Kasi kung isang beses lang, pwede kasing gawa ng kwento ng iba, no? Baka ano kayo, namilik mata lang, no? Baka ano lang yun, ginaya lang yung mukha, yung galaw, paano magsalita yung Panginoon, baka ano lang yun, ay impostor, di ba? Pero dito talagang ilang beses na napakita yung ating Panginoon. Kasi nga, siyempre, kahit sa Bible, kailangan may dalawa o tatlong testigo, di ba? Na na nakakakita. Eh, siyempre dito, marami na ang nakakita sa ating Panginoon at hindi lang isang beses siya nagpakita. So maraming beses na siya, itong binasa natin, tatlong beses na siyang nagpakita sa mga alagad niya. So to prove na talagang siya yon, no? Talagang nabuhay siya, hindi lang siya yung parang espiritu. Kasi dito, nakasalo nila, no, sa pagkain, di ba? Kasi siyempre ang espiritu, kung isa ay multo, no, <laughs> hindi na yung kumakain, no, hindi umiinom. Pero dahil pinakita niya na siya ay talagang nabuhay, no? At ito ay nakasama at siya ay nakasama ng mga alagad. So makita natin yung sitwasyon dito is bumalik, no, sa pangingisda yung mga alagad ng Panginoon, no, na pinangungunahan ni Pedro. May mga tao kasi nagsasabi na nag-backslide daw, no? <laughs> Nag-backslide sila Pedro, bumalik sa dati nilang buhay, no? Pero dito mga kapatid, kasi ng time na ito, waiting kasi sila eh, no? Wala naman pala sila, wala pa silang gagawin, di ba? Kasi kahit sabihin mo pang sinabihan sila ng Panginoon na to preach, no? Yung mabuting balita ng kaligtasan, yung pagsisi at pagtalikod sa kasalanan, ay waiting, nasa waiting pa sila eh. Kasi nga sabi dun sa may Acts, mananatili sila dun sa Jerusalem para hintayin yung banal na espiritu, yung Pentecost, no? After ng Pentecost na yon, doon na yung nag-spread, no? Yung mga alagad ay pumunta na sa iba-ibang lugar para i-preach, no? Ipangaral yung mabuting balita ng kaligtasan. So sa time na yun is nasa waiting time sila eh, no? Wala pa talaga yung instruction na umano na siya yung i-deploy na talaga, no? Kahit masabi naman natin sa gospel, nagsabi na sa go and preach, pero pinahihi ano pa lang sila eh, pinaghihintay pa sila na dumating yung banal na Espiritu Santo. No? Yung kasi kailangan ng gabay, kailangan ng patnubay, kailangan ng empowerment ng banal na Espiritu. Kasi kung wala yon, no? Kunyari, kahit sa isang nangangaral ng salita ng Diyos, kailangan nandun yung pagsama ng Espiritu ng Diyos. Kasi bakit? Kasi hindi naman tayo yung magkukumbinse sa tao. <laughs> Di ba? Yung convincing, no? Yung mag-convince sa tao, hindi naman talaga tayo 'yon, di ba? Kasi kahit anong husay, anong galing natin, mga kapatid, pwede yung tao maniwala sa sinasabi mo, mga kapatid, pero hindi niya kayang, iba kasi yung espiritu ng Diyos, yung pangangaral ay sinasamahan ng Panginoon. Kasi yung espiritu ng Diyos, yun ang magkukonvict sa puso ng tao para yung taong yun ay tumalikod sa pagkakasala at magbago ang kanyang buhay, no? Kasi kung wala yung Espiritu ng Diyos, ang maibibigay lang natin sa tao is yung head knowledge, no? Magkakaroon lang sila ng kaalaman tungkol sa Panginoon, tungkol sa salita ng Diyos. Pero yung magpag-turn ng buhay nila talaga sa Panginoon, yung mag-change yung buhay talaga nila sa kapangyarihan yun ng Banal na Espiritu Santo, <laughs> di ba? No? So sa atin, pwede naman tao naman, pwede naman maniwala sa sinabi natin kasi nga magkakaroon sila ng yung head knowledge nila, karunungan. Pero yung pag-change ng buhay, yung conviction mismo, ay wala yun, no? Kaya nga maraming tao, maraming alam sa salita ng Diyos, di ba? Pero ang problema, walang change na nangyayari sa buhay nila, di ba? Kaya nga napakahalaga yung bunga eh, di ba? Kaya nga sabi, sa bunga mo makikilala ang isang tao, no? So ganun din, yung isang puno makikilala mo pa sa pamamagitan ng kanyang bunga. So ganun din yung tao, di ba? Malalaman mo na ang isang tao ay pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos kasi makikita mo sa bunga, di ba? Sa bunga. Kasi pwede nating tayong magsalita ng mga malalalim na mga salita, di ba? Tungkol sa salita ng Diyos. Pero sabi doon, kung wala kang pag-ibig, para ka lang batingaw, no? Umalingaw-ngaw. <laughs> Di ba? So, napakahalaga yung bunga eh, yung bunga ng Espiritu ng Diyos sa isang tao. At ito ay mangyayari lang kapag yung Espiritu ng Diyos ay sumaiyo o sumaatin, di ba? Kasi hindi natin ito magagawa sa sarili nating kakayanan, sa nature natin, <laughs> di ba? Kasi ito yung nature ng Diyos. Siya yung Diyos ng pag-ibig, self-control, maunawain, mabait, mabuti, lahat ng magaganda sa kanya yun eh. Yun ang nature niya eh. Iba yung nature natin. So kailangan nating yung nature na ito, ang makapagbibigay lang na sa atin ito, siyempre, yung may-ari ng ganong nature, <laughs> di ba? Walang iba yung banal na espiritu. Kaya kailangan natin yon na sumaatin yung banal na espiritong yon para yung nature niya, kung tayo ay magpapasubmit, no? Kung tayo ay magpapasubmit, tayo ay susunod, magpapaguide sa kanya, yung dala niya, yung kanyang katangian, makikita sa atin, no? Ganun po yun, mga kapatid. So sabi ng iba, nag-backslide. Pero totoo, hindi naman talaga sila nag-backslide kasi nga nasa waiting sila eh. Naghihintay lang, di ba? Siyempre, habang ka naghihintay ng pagdating ng banal na Espiritu Santo, anong gagawin mo? Di ba? <laughs> Anong kakainin mo? Di ba? Anong kakainin mo?
Di ba? Alang-alang naman na, kunyari, dumating yun, kunyari, lagyan natin, isang buwan, 2 buwan, eh, alang naman nakatunganga ka lang, di ba? Walang mali doon. Hindi sila yung parang nag-backslide. <laughs> Hindi sila yung nag-backslide, no? Bumalik lang sila sa pangingisda kasi yun ang source of living nila eh. Para sila ay mabuhay, di ba? Katulad niya si San Pablo, di ba? Kahit nga siya nangangaral, gumagawa siya ng paraan para buhayin din yung sarili niya at hindi siya umasa doon sa binibigay ng mga mananampalataya ng ating Panginoon, di ba? Source of living kasi yun eh, di ba? Kasi nga waiting, no? Tandaan natin, nasa waiting pa sila eh. Hinihintay pa nila yung pagbaba ng Espiritu ng Diyos. Hindi sila kasi pwede yung mag-outreach agad kung saan-saan, di ba? Kasi nga may instruction sa kanila. Yung instruction is maghintay. <laughs> Di ba? Pero anong maganda doon sa nangyaring yun, parang ano lang yun, nire-reminisce, no? Ibinalik lang sila ng Panginoon, parang ni-refresh, no? <laughs> Refreshing, di ba? Parang ibinalik yung mga nakalipas nang una silang tinawag ng Panginoon. Yun yun eh. Di ba? Kasi alam naman natin sa time nila Peter, ano ba yung unang pagtawag sa kanila ng Panginoon? Iyon ay sa pamamagitan ng pangingisda nila. Na kung saan wala silang nahuling, no? Buong magdamag silang nangisda at wala silang nahuling isda. Same scenario, no? Same lang yung sitwasyon ng binasa natin sa John 21. Ganon din, wala overnight, wala silang nahuling isda. Pero nung dumating yung salita ng Panginoon sa kanila na ihulog yung lambat sa gawing kanan, marami silang isdang nahuli, di ba? Na pinapakita doon na napakahalaga yung salita ng Diyos na tanggapin mo muna, paniwalaan mo, at gawin. No? Ang ano din is yung salita ng Diyos, kailangan mo itong tanggapin, paniwalaan, at gawin. <laughs> Kasi bakit? Kasi kung hindi nila ginawa yung sinabi ng Panginoon na ihulog sa kanan, o kaya ginawa man nila, pero hinulog nila sa kaliwa, wala silang mahuhuli. <laughs> Di ba? Kaya napakahalaga yung pakikinig ng instruction. Ang sinabi is sa kanan, hindi sa kaliwa. May mga tao kasi minsan, yes, sumunod nga. Kaso hindi naman sinunod yung buong instruction. Hinulog yung lambat o kaya gumawa ng isang bagay, katulad sa yung example lang, di ba? Imbis sa kanan, sa kaliwa hinulog, no? Sumunod nga, kaso hindi kompleto. No? Hindi mo kasi masabi pagsunod pa rin yun, pagsuway pa rin yun. <laughs> <laughs> Di ba? Kung titignan natin, parang sumunod, no? Pero dahil sa kaliwa nilagay, hindi yung pagsunod, di ba? Pagsuway pa rin yun, no? Mukha lang sumunod. Pero ang ending, sumuway din. Kung so, ibig sabihin, marami kasi naglilingkod sa Panginoon, mukha lang. No? Mukha lang sumusunod. <laughs> Pero may pagsuway. So hindi natin ano yun kasi iba pala yung plano. Ba sumunod nga, pero iba pala yung plano. Diba? Parang minsan yung sa mga outing, di ba? Oh, sama kayo, may ganito, may pupuntahan tayo ganito, ganito. O yung iba, pumunta nga doon, kunyari, yung kung sa spiritual, may mga retreat, di ba? O punta tayo sa lugar na ito, sa bundok na ito kasi magre-retreat tayo. Yung iba, sumunod nga, kaso ang problema pala, gusto lang magkaroon ng mga ano, mga pang-Instagram. <laughs> Gusto lang pala pumunta doon dahil sa pang-reels o ano pa man, no? Iba pala yung intensyon, no? Sumunod nga doon sa lugar, pero iba pala yung motibo, iba pala yung intensyon. So mahalaga doon yung salita ng Diyos na paniwalaan, and the same time, panaligan, and the same time yung gawin. So nang ginawa nila, marami silang isda na nakuha. So makikita mo mga kapatid, ibinalik lang sa kanila yung unang tinawag sila ng Panginoon. Kasi minsan nakakalimot tayo ng mga naglilingkod sa Panginoon. Kasi minsan, hindi na natin binabalikan yung ano ba tayo ng tinawag ng Panginoon. Kasi minsan lumalaki na ulo natin, yumayabang na tayo, mataas na yung tingin natin sa sarili natin dahil matagal na tayo. 'Di ba? Parang yung salita natin, minsan parang marami nang naniniwala talaga, no? Kasi, uy, ano to, lingkod to ng Diyos, kaya kapanipaniwala to, <laughs> di ba? Di ba? So, ibalik lang natin, no? Dati marunong tayo sumunod, marunong tayong pagsakop, no? Hindi na natin question kung ano pa man, basta kung sa atin lang is magamit tayo ng Panginoon, no? Masunod yung kanyang kalooban, matuwa yung Diyos sa atin. Diba, makita mo yung kababaang loob natin dati, di ba? Kasi gusto lang natin is magpagamit sa Panginoon. Minsan yun ang, minsan kasi nakakalimutan natin sa buhay natin. So, binalik lang naman sila eh. Di ba? Hindi naman nagalit ang Panginoon, ba't kayo tumalikod sa akin? No? Ba't kayo nangisda na? No? Sinabi ko ba sa inyo mangisda kayo? Di ba? <laughs> Kasi mismo ang ating Panginoon nag-prepare ng pagkain, di ba? Para sa kanila, di ba? May pagkain na prepare yung Panginoon, pero humingi pa rin siya ng huli ng mga nila Pedro. So, ibig sabihin, hindi galit yung Panginoon kasi pati siya humingi eh, di ba? Kaya nga dali-dali si Pedro kumuha eh. Hinatak yung lambat eh. Di ba? Tapos tayo, i-interpret natin na nag-backslide sila. <laughs> Hallelujah. <laughs> Kasi si Lord nga, hindi nga nagalit si Lord eh. Humingi pa nga eh. Tapos i-interpret natin na nag-backslide sila, no? <laughs> Tanda natin kasi ng time na yung waiting pa nga lang sila. So, anong gagawin nila? Di ba? Alam, kasi yung hinuli ng mga isda na yun, hindi lang naman para sa kanila yun eh. Kasi sa lugar ng Jerusalem, maraming mananampalataya na naghihintay din. Di ba? Ng pagbaba ng Banal na Espiritu Santo. So yung huling nila yun, hindi lang yung para sa kanila. Para rin yun sa mga mananampalataya na naghihintay. Di ba? <laughs> Siyempre, sila leader eh. No? Si Pedro leader eh. Oh. Eh, siyempre, ikaw ba naman, makikita mo yung mga kasama mong mananampalataya na naghihintay din. Di ba? Siyempre, nakita mo yung sitwasyon. Katulad yung ating Panginoon, na nakita niya ba, yung pagpakain niya ng 5,000, 4,000. Nakita niya maraming naghihintay. Di ba? Sumama sa Panginoon. Kaya siya yung naghanap ng pamamaraan para mapakain yung mga taong yun. Eh, siyempre, as a leader, si Pedro, ano sa tingin yung gagawin mo kung ikaw leader? <laughs> Di ba? Alam lang, maghintay ka na lang. Sabihin mo na lang yung utusan mo lang yung mga membro mo, oh, busugin niyo ako, di ba? <laughs> Oy, maghanap kayo ng makakain ko. Ganon. Kayo naman, di ba? <laughs> Hindi ho ganon, no? Hindi ho ganon yung ugali ng mga alagad noon, no? Maybe ngayon meron, pero noon sila yung maghahanap ng ipapakain sa mga membro. <laughs> Palawakin kasi natin yung isip natin, no? Naghihintay yung mga mananampalataya sa pagdating ng Banal na Espiritu. Sila Pedro, meron silang kakayanan kasi yun ang trabaho nila, pangingisda eh. Para matugunan yung pangangailangan ng mga mananampalataya habang naghihintay, ano ba naman na gamitin nila yung kanilang kakayanan sa pangingisda para buhayin yung mga mananampalataya. Kita niyo naman, na bumaba yung Espiritu, naging full-time na yung kanilang pagmimisyon. Ito naman yung mga taong ito na naghihintay, na pinakain nila ng isda, sila naman yung sumuporta. Eh, parang kung papalawakin natin, di ba? Kasi uy, nakita din naman nila, naging magandang halimbawa sila dun sa mga nasasakupan nila. Di ba? So, yun lang mga kapatid, no? Simple lang naman yun eh. Para ibalik lang sila Pedro doon sa unang pagkikita nila. No? Paano una silang tinawag ng Panginoon na walang huli, ibig sabihin, Na kapag wala talaga ang Diyos sa buhay natin, di ba? Wala tayong magagawa. Kaya nga, pinadala niya yung kanyang salita. Yung salitang iyon, tinanggap nila Pedro, pinaniwalaan, sinunod yung instruction, nagkaroon ng isda. Di ba? So, yun lang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy gumabay, hubugin pa, tulungan tayo na sumunod at magpasakop dahil alam natin na sa pagpapasakop at sa pagsunod, hindi lang naman yung tao ang matutuwa, kundi ang pinakamahalaga doon, ang natutuwa ang Diyos. Kasi bakit? Kasi siya yung nagbigay ng instruction. Sundin nyo ang mga namumuno sa inyo. Sundin nyo ang mga nakakataas sa inyo. Sundin nyo, si Lord naman ang nagsabi yun eh. Kaya kung wala tayo, kung sinusunod natin ginagawa yun, hindi naman yung tao ang sinusunod natin. <laughs> Diba? Kundi ang sinusunod natin, walang iba, ang Diyos. Depende na lang kung yun ang paniniwala mo rin. Pero kung hindi pareho yung paniniwala natin, eh, nasa inyo na po yun. No? Kasi sa akin, sumusunod ako sa mga namumuno, sumusunod ako sa mas nakakataas sa akin, kasi ang sinusunod ko, hindi naman sila talaga. Kundi yung sinusunod ko, ang Diyos na naglagay sa kanila. Kung hindi ko sila susundin, wala akong ibang hindi sinusunod, kundi yung Diyos na tumawag sa kanila. Diba? Ganon din naman sa pangangaral eh. Sa pangangaral namin, tanggapin nyo man o sa hindi, hindi naman kami yung tinanggap nyo. Hindi naman kami yung itinakwil nyo. Yung tinakwil nyo, yung Diyos na tumawag sa amin na magpahayag ng salita ng Diyos. The same way. Diba? Kung ako nangangaral, tapos yung mga pinangangaral ko, hindi pinakikinggan yung sinasabi ko, hindi naman ako yung tinatakwil nila, kundi yung Diyos. Ganon din naman eh sa mga nilagay ng Diyos sa posisyon. No? Kailangan ano lang tayo, kaya nga siya palagi sinasabi ng Panginoon, do it, no? Gawin niyo ito para sa akin, para sa akin, hindi para sa kanila. So yun lamang mga kapatid, God bless sa ating lahat.